So ito mga ka-farmers, ipatitimbang muna natin ito. At dahil nangangailangan na naman tayo ng pera. So ito, hopefully marami tayong kikitain dito. So tara.
Kitra ni bi oy.
Yung videographer, okay ra ba?
Okay ra. Pila may kabuok?
Ako dili ha, ako ra pag uno. Ano lamang to?
Meron white leghorn na.
Cross.
Dos. Crossbreed no?
Oh, cross
Mga tao lagi ka na nako na eh.
four.
Sa S G K six point seven. Ate ka tulo-tulo.
Dere hapon. Ano ito ba? seven point. So ngayon mga ka-farmers, nakauwi na tayo at uh, bumalik pala ako doon at naghatid pa ng apat na piraso. So ang binenta natin lahat ng mga manok is nasa labing apat lahat yung mga manok na yun. So yung mga binenta pala natin is merong yung upgraded native chicken, merong yung barred rock na mga roosters natin na extra dito, panatimbang na natin, merong yung process ng white leghorn. So isa na rin yun sa naibenta natin. Tapos yung iba, uh, merong native, yung palit natin o yung mga walang balahibo sa lieg at sa katawan, uh, binenta na rin natin dahil sa tingin ko baka hindi na natin yung magagamit. So ang kinita pala natin ay nasa two thousand two hundred yung kinita natin. So ang kinita naman ay binili agad natin ng isang sakong feeds. So bumili tayo ng isang sakong feeds at limang kilo ng crack corn na pinagiling ko. Tapos bumili rin ako ng pangtali ng manok. So meron pang natirang konti at yun naman natin ipambili ng pangpalamig, halo-halo. Alright. So ngayon, uh, mamaya explain ko sa inyo kung bakit uh, binenta natin yung mga manok na yun at saka kung uh, anong rason, anong rason ko kung bakit natin binenta. So sa ngayon, magpapakain muna tayo ng mga manok dahil uh, medyo malapit nang magtanghali. Alright.
So ito mga ka-farmers, ito yung pinapakain natin, G M P four, may crack corn, at saka sapal ng niyog dahil marami tayong sapal ng niyog. At lalagyan natin ng Sprite. <laughs> Tubig pala mga ka-farmers, para hindi tatalsik. So ito palang, ito yung white leghorn natin mga ka-farmers, umitlog na naman. So yun yung itlog, oh. So ito. So meron namang itlog yung ating uh, mga white leghorn. So paisa-isa lang pero ayos na rin ito. So yung pagkain din nila, malapit nang maubos. Yan, konti na lang yung natira. So mas gusto nila yung hinahaluan ng crack corn. So yun yung ibibigay natin sa kanila kung anong gusto. Alright? Na.
Mura naman nagpalit di.
<laughs>
Ah.
So ito mga ka-farmers, yung itlog nila. Mainit-init pa. Mas mainit pa sa itlog ko.
Eh, iwilik.
So dito mga ka-farmer, mostly ang binibigay natin is yung sapa lang niyog. Hinahaluan lang natin ng konting feeds. So konti lang yung feeds. So dahil itong mga manok na ito ay hindi, hindi pa nangingitlog sa ngayon. So kailangan pa natin itong ma pag palaki yung kanilang katawan.
Kay imo kong itagaan dito sulod.
So ito mga ka-farmers, magpupurga tana, sana tayo ngayon. Ito yung pamurga. Yan, bumili ako ng hammer dewormer para sa mga inahin na ito. Problema lang kasi at medyo tanghali na. Tapos meron pa akong lalakarin kaya mapupuspon na naman ang pagpapaligo at pagpapurga nito. So gusto ko sana ang pagpapurga, ang pagpurga natin mapaliguan na rin. Alright. So yan mga ka-farmers, pinapakain lang natin. So baka bukas na naman mapupuspon yung pagpaligo sa kanila at pagpurga. Zero point one.
No, wala na. Mana. Di mana lang?
Ano mga gulang.
So dito mga ka-farmers, dito na lang natin hinuhugasan itong mga painuman ng mga manok natin. Kasi doon kasi sa isang area natin na merong gripo, mainit kasi doon, dito malamig. So dito na lang tayo para hindi ma-damage yung kutis natin.
Butangan ta nimo diri mura bag gamay nga kuan bi.
Murag kuan gani kung kanang
Palatungan. Daghang naay kahoy didto.
lantay ba?
Okay ra nang tubig magkuan didto kay. Mm. Hala, gasangin do.
Ito lang sa tubig. Kay ka-view view. Ayun mga ka-farmers, yung per kilo pala ng benta natin is uh, ang bilihan pala ng live weight ng mga manok dito sa amin is nasa one fifty per kilo. <clears throat> Although one forty lang yung kanilang presyo, pero uh, sinabi ko sa kanya baka pwedeng maging one fifty. So sumang-ayon naman yung uh, bumibili ng mga manok. Uh, yung maraming nagtatanong mga ka-farmers na napakamura yung mga bilihan ng live weight ng manok dito sa amin. So ganun talaga mga ka-farmers, noong una mas mura pa talaga. Uh, nasa mga one twenty to one thirty per kilo lang yung bilihan nila. So at least ngayon medyo mataas-taas na, pero magkaiba kasi yung area natin o sa mga nagtatanong kung bakit uh, mura dito sa amin o sa iba mahal. So nakadepende yan sa area mga ka-farmers. For example na lang, kung sa area nyo ang mostly maibenta o madaling mabenta is yung mga native na manok, or merong uh, lugar na yung delicacy nila is yung native na manok, ay talagang uh, demand talaga yun. At kung demand yung mga manok na yun is mataas talaga yung presyo. So dito sa amin hindi naman masyadong uh, wala namang, especially dito sa aming municipality o sa aming town, uh, hindi masyadong uh, kumakain ng mga Ah, yung mga native na manok, ah, siguro namamahala na rin sa presyo na ganun. So, ah, kaya yung mga kumprador dito sa amin, eh, binibiyahe pa nila doon sa syudad. So medyo mga kalayuan, ah, almost one hour yung travel. So malayo talaga at i-dispatch nila doon. So <clears throat> isa ring bagay kung bakit natin binenta na yung mga manok ngayon ay para, ah, males yung mga manok natin na inaalagaan dito. Dahil, ah, sa tingin ko, ah, palagi na akong nagigipit sa patuka at kailangan na nating magbawas ng mga manok. So para ma-survive natin yung iba, kailangan i-dispose yung iba. So yung mga importante lang nating mga, ah, mga manok na nandito, yung hindi para pangbenta talaga, ayun na lang yung mga ititira ko. So yung iba na, yung mga sa game fowl ko na merong mga reject, ah, pinatitimbang ko na doon. Marami ding nagtatanong mga ka-farmers na bakit hindi, ah, bakit ko idinaan sa middleman yung, ah, binibenta ko mga manok. Di, bakit hindi ko na lang ididiretso doon sa mga bumibili sa mga restaurant or yung, ah, direct na doon sa mga restaurant. So ang rason niyan mga ka-farmers, ito kasi yan, ah, kung ididiretso ko doon sa, ah, nagbebenta ng o bumibili ng manok na restaurant, ah, unang-una, wala tayong kakilala. So pangalawa, ah, hindi natin masusuplayan, ah, every week yung mga restaurant na yun. So ito ay siguro sa akin by six months, five months, tsaka ako makakabenta. Hindi pareha nung sa mga komprador na, ah, bumibili sila ng mga manok dahil isusupply nila doon sa restaurant. So pangatlo mga ka-farmers is yung restaurant naman ay hindi naman sila bumibili ng bulto. So siguro ang bibilhin nila is nasa mga, ah, apat or limang piraso lang. So kung magbebenta tayo ng bulto, meron pang iba na hindi natin maibenta. So yung kasing mga middleman, ah, siguro sa sipag na rin nila, sila yung maghahanap ng, ah, bibili sa kanila ng mga produkto. At hindi naman isang, isang restaurant na naman yung bibili niyan. So meron ding, ah, pagsusuplayan nila ng mga karinderya sa syudad na iba't ibang lugar. So mahihirapan tayo doon. At, ah, yung pang-apat naman is, ah, yung pagbenta natin is madalian. So kinakailangan natin ng cash or yung pera talaga. So kung, ah, ibibenta pa natin doon sa syudad, biyabiyahe pa tayo. So another expenses naman yan. So pag biyahe tayo back and forth yung gasolina natin, tapos, ah, yung effort at saka kakain ka naman dahil malayo naman yon. So talagang, ah, another expenses naman at saka yung, ah, mga manok natin ay pakonti-konti lang, siguro mga sampu or labing apat, yun lang naman yung ibebenta natin. So yun lang mga ka-farmers ang mga rason ko kung bakit tayo nagbebenta ng manok. So madalian at kailangan natin ng pera para pambili rin ng patuka nila. So ang ginawa ko dito, yung kinita natin, ibinili natin ng patuka sa mga manok natin na natitira. So yun lang, ah, rolling rin talaga para makapag-survive tayo dito. So Ah, isa rin sa mga bagay kung bakit ah, yung iba hindi nagsusurvive sa pag-aalaga ng manok ay dahil naubos lang yung pera nila sa pambili ng patuka at wala namang pumapasok. So yun yung kahirapan sa pag-aalaga ng manok o sa pag-aalaga ng kahit na anong mga hayop. So kailangan talaga may strategy ka, ah, dapat hindi ka rin ma- mahihiya sa pagbebenta. So meron ding isa na nakapag-comment siguro dito sa atin na yung mga produkto niya is ah, nag ah, pupwesto lang siya sa gilid ng daan at saka doon siya nagbebenta. So yun mga ka-farmers, ah, tapos na tayo magpapakain dito sa mga manok natin. Napainom na natin ng tubig at ah, yun na nga yung kanina hindi natin napurga, hindi natin napaliguan dahil tinanghali na tayo. At ngayon meron pa tayong pupuntahan na yung magwe-welding pa ako sa rotor namin dahil bukas gagamitin doon sa palayan. So pumunta muna tayo doon sa ah, bukid para mag-welding tapos ah, end sa video. Alright?